Super taas. Sige na eh. Pikit ka. Hindi siya mataas. Ano lang siya? Dalawang suklot na niyog. <laughs> Ayun ay. HK Macau Ferry Terminal D. Dito tayo.
Ferry Terminal.
Ito na yun.
Ayan. Saan?
Yan po sasakyan namin.
Doon.
Papuntang Macau. Ayan, C, D. Dito na eh. Yan mga kainsan. Katatapos lang po namin sa ano, sa immigration. Papunta na po kami ng Macau. Yan, sasakyan namin. 2 oras lang po ang biyahe. Kainsan, dito na po kami. Pero baka po pagbalik namin, ano na kami, magbabas naman po. Siguro parang 2 hours din yung basa na eh.
Parang 1 hour lang daw.
Ah, 1 hour. Subukan naman po itong ano, yung ferry ang sinakyan po namin. Bali nag-commute lang po kami. Ay, nakakalula po ay. Uga ng uga. Dito na po kami mga kaisan. Bali, isang oras at kalahati po pala. Duak ay. Yeah, mga kaisan, dito na po kami sa Macau. Kabababa lang po namin ang ano, yung superjet na ano.
Parang duakan po ay pagka ano, duakan po yung mga naka ano, turbojet pala yun ay. Oh. Duwak po ang mga nakasakay ay. Apa. Parang hinahalo ko yan sikmura eh. Baka po mamaya magbas na lang kami pabalik. Kahit medyo matagal.
Do you speak?
Yeah, I know.
What language do you speak, sir?
Cantonese.
Cantonese?
来来是。
Thank you.
Ah, thank you very much, sir.
现在go to 了那个 fish 那个 city center，city center，OK。
Yan mga kainsan, si sir eh, ano lang,
Yes, sir.
来来来 来来来来，OK。
nakilala na lang namin.
Thank you.
Ito, oh, bali siya yung sinakyan namin. Libre sana, libre ang bus dito eh. Medyo malilit po kami sa oras. Si sir na lang ang kinausap po namin. Kahit medyo hindi kami nagkaintindihan. Yan oh, si Mr. Ken po. Baka po kayo makapasyal dito. If somebody call you, it's okay, I will put your number. My channel ah. No problem.
Number, telephone number.
Your number, I will tell to our followers. Yun, basta mga kainsan, I will promote 00853 646 2209.
Yeah.
来，那 go to the city center, another square, another square.
Yan mga kainsan. <coughs> Ito, ilagay ko na lang po.
Ah, we're gonna go here.
This one, this.
Yeah.
Mexico 的那个钱包。
Mexico.
啊，yeah, city center and Saint Paul.
Ah, okay. Ah, okay.
And here, and Saint Paul.
Ah.
Ah, okay.
Okay. Sa city center daw po kami. Basta yun na yun mga kaisan. <laughs> Mahirap din akong mag-English. Mahirap din siya. Ay, pantay lang. <laughs> Yan. Ito mga kainsan, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ito yung dream destination ko na kung saan ako, dream, ano tawag yun? Yung kung saan ako gustong magtrabaho noong araw bago mag-Kuwait.
Dream job.
Dream job pala. <laughs> Ito po muna. Yan, ito pong Macau. Yan. Basta't din eh, kausap lang ng kaunti ang ano ay ayos na. Magkakaintindihan ha. Turo dito, turo doon ay. Yari. Pero ang mga bus dito ay free. Yan mga kaisan, kami po muna ay kakain ng madalian. Inside. Oh, ah, okay.
Aray ko.
3 p.m. we stay here, anay.
Ah, tatay, ito lagay mo sa bag mo.
Ah, sige.
Passport. Hindi ko na iniwan doon.
Ah, oo,
Baka mawala. Cellphone mo.
Na ito sa akin. Toy.
Pagkain pala dito.
Mamaya, kakain muna tayo.
Kaya nagdala ako ng ano eh. May mga street foods daw dito.
Ah, ito nanay, Christian Church. Ano yan?
Ayan, anak ko.
Anak, simbahan, oh.
Ano na kuya?
Ayan, oh, simbahan pala, oh.
Pumasok tayo muna tayo.
Pray muna tayo, tara. Pray muna tayo, anak.
Parang puti pa.
<laughs> Anak, diyan ka mag-ano, oh. Diyan ka mag... Ano pangalan to?
Pari.
Ano pangalan to?
Katedral.
Cathedral, ayan, oh.
Hindi yung ina.
Naiiyak ako eh.
Ha? Naiiyak ka?
Eh, siyempre, ito yung una kong in-applyan, itong bansang ito eh. Pero, <laughs> hindi tayo pupunta pala dito tayo.
Dami kong talang to.
Ayun, oh. Hello po sa mga Pilipino dito sa Macao. Yan, dito, hindi ko po alam kung anong pangalan na rin simbahan nga rin. Ayan, oh. Oh my God. Thank you, Lord. Grabe. Ito. Tara. Ito. Ayan, shoutout nga po pala kay Pareng Beds na makakasama sana natin dito. Pero nagpurgod na rin po siya. Nasa Pilipinas na rin po. Nagninegosyo na lang po ng catering doon. Siya po ay magluluto dito. Dito na rin mas maraming nakamotor, oh, kaysa sa Hong Kong.
Di ba ako kumakain ka?
Nanay, doon sa kabila maraming tusok-tusok.
Eh, baka may
Ha?
O kasi may mga nag-base kami
Dito po kami sa mga lokal po. Kainan po ng mga taga Macao. Ayan nanay, oh, may mga tusok-tusok oh.
Oo.
Ah, parang kakainin mo siya.
May with soup.
Soup,
Soup.
Ah.
Soup siya, tatay. Gusto mo tikman?
有 people 有 people รู้ตัวละ
What's included with the 30?
30 big people.
Ah, this one.
Deep. ใช่อ่ะ So this one 10 ล่ะ
Ah. This is Add 10 for each.
10.
30, tatay. Gusto mo tikman? Mamaya.
Duck ba nanay?
Ha? Hindi, beef. Beef.
We're gonna try it beef. Ah, yan ang beef nila.
Para siyang, kung sa atin, parang bulalo.
Tumbong.
Pinakang bulalo sa atin.
Tumbong ng baboy. Ah, ng ano? Ng, para mga mahilig sila sa mga balat-balat.
What is this called, miss?
Beef?
What is it? What is it called?
People.
Beef offal.
Beef opal. Ah, okay.
Offal.
Philippines, tumbong ng ano?
Baka.
Tumbong ng baka nga ba? Basta nakikita ko yung mga kaisan. Ah, meron din sila na dugo oh.
呢個豬
What name?
七
Ah, okay.
你啦。
No, no, no. We have already.
Hindi, sa inyo na. Kasi wala naman yan.
Parang masarap siya mga kainsan eh. Ah.
Ano? Wait.
Ito.
Beautiful for you.
Ah, okay.
Thank you.
Okay, thank you.
Ah, try kayo, try.
You pay already na eh?
Ah.
Ah, okay. Ah, okay, thank you. Thank you. Ito naman si Charon mga kainsan, no? Ano, masarap na eh.
Wala pa. Ah, try natin.
Subukan daw natin to. Na mga kainsan, susubukan namin.
Ito lang. Titikman ko muna. Ito ay parang
Hindi, pwede natin ipatong dun, no?
Parang siya na.
Titikman po namin. Na, anak. Tikman natin. Maanghang.
Hindi masyado. Ate, tusok mo nga ako nung baga.
Ayan daw.
Yan.
Parang yung beef brisket with nila.
Ay, ate,
Masarap. Mga kainsan, masarap.
Sarap.
Yeah.
parang may, ano,
Very tasty.
wala sa ilalim mo.
Ano ito? Itlog ng pugo. Subukan lang namin mga kaisan.
Ay, maglakad-lakad tayo, maubos oras natin. Ate, kuha mo akong dugo. Ano, side? Ano?
May pagkakari yung sabaw. May pagkakari po. Ayos din po.
Side.
What time is it? No. Oh.
2.6.
Ha? Oh. We go there.
Dito tayo sa kabila. Tayo, kuha mo ako niyan. Yan, patikim.
Oh, parang atay, parang siyang atay.
Huwag sana all daw.
Ay! Alam, nalaglag.
Baka sa city, ako kung anong lugar to mga kaisan. Baka sa pinakang city po maraming kanin. Hindi sila mahilig magkanin. Pansit. Ay, yung ano tawag doon, noodles. O, tayo, dali. Baka tayo maligaw, makakapagbalik ka ng damit. Nanay, simbahan, oh. Where are we going next? Temple, sir, temple.
Simple.
Ah.
St. Paul.
Ah, St. Paul. I thought St. Paul. This one?
St. Paul.
St. Paul Church.
Ah, okay, okay.
St. Paul Church.
Macau.
Macau number one, Macau number one.
Okay.
Go, go, go.
Where are you gonna wait for us?
Okay.
Balikan po siya. Ipapark lang niya sa
Ah, okay.
Okay, okay. Go, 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 go. Let's go, let's go.
Meron pong egg tart.
Let's go. Hello, hello, hello. Oh, okay. Go.
Ah.
Bag nyo, kailangan nyo ba?
No, no, no money in here.
Yeah, I will take.
Okay, okay, okay.
Okay. Pilipino ka na po, ma'am. Pilipino po.
Philippine soap, Macau number one.
Ah, Pilipino pala si ma'am.
Macau number one, Macau number one.
Ah, okay.
Ah, okay, okay.
Okay.
Macau T-shirt, Macau T-shirt, Macau cookie.
Ah.
Okay, very good. Check, check, check. 誒，快啲食下啦。誒，OK, OK。
Okay, sir.
係，有個團嚟啊，好大個。
Macau souvenir.
Tapos dito, tapos dito, apat. Ah, ito. May mga apat 100 din. Ito. Ay, asan po? Tatay, free taste daw. Yan po yung mga free, yan, dice po.
Ah. Free taste?
Yes, sir.
May lucky slot din po.
Okay.
Macau cookie,
Do you have little sport or no need?
Huh?
I will take.
Yes, sir.
Oh, kakamay na po. Okay lang po.
Oh, pwedeng kamayin kung ayaw nyo na ito.
Ah, we have.
100 for four.
I will try.
Yan.
Saan ka po sa atin, ma'am?
Hello po, sa Pinas po ako, sa Baguio ako. Actually, opo.
Saan daw, nanay?
Baguio. Baguio.
Ah, Baguio. Yeah.
Yan, tingin po kayo mga free taste. Apat dyan, 100 sa mga jerky.
Susubukan ko po ito.
Ito po yung apat 100. Dito sa biscuit, apat 100. Dito sa beef jerky, tapos sa atin, tatlo 200.
Ano po tawag dito, ma'am?
Ito is black and white sesame with lotus. Ito, black and white sesame with lotus, almond, chicken pancake, cashew nuts, walnut.
Ay.
How is the taste?
Subukan ko lang po.
Tapos, ay, ikot mo lang ako, ah.
Oh, sige po, ma'am.
Ah, Macao t-shirt dito po. Dito po yung mga dito po. May mga free taste tayo dito sa mga
Pupunta naman po kami sa St. Paul. Ah, ito. Ah, ito na. Ah, ito pala yun. Ay, kabila ano na eh. Ah, ito pala yun. Anak, dali. Ah, ito. Ito pala siya. Ah, mga kainsan, oh. Ah. Grabe. Thank you, Lord. Pasyalan din yung kabila, oh. Tanay, bababa tayo doon, hindi na. Doon sa baba, hindi na.
Ay, yun yung parang yun yung papunta sa pinanggalingan natin.
Ay, oo nga. Nung gumuho po ang St. Paul, ito daw po yung mga namatay.
Yung mga natabunan.
Natabunan po.
Meron daw museum doon, tatay.
Saan? Yan, sinakabayan po na diyan. Eh, bawal po at bawal daw po sa company. In-interview po natin ay mga natabunan. Yan mga kaisan, dito kami sa museum.
Hindi ko mabasa yung iba. Meron niya. Mga sinaunang gamit mga kainsan, oh. May bilao pa, oh. Ito mga kainsan, bilao. Tapos are, porcelain nga ba ito? Mga porcelain, nabasag na mga kainsan, oh. Mga sinaunang gamit. Porcelana. Minsan nakakahukay ako sa bukid ng mga ganito, oh. Porcelana po, mga sinaunang gamit po kapag kami nagbubukid. Dito pwede palang itabi yun, oh. Ay, ah, ang Macao.
Oo. Sila yung ginagawang trabaho gaya din sa Pilipinas.
Ah, naging ano din sila dati nung araw.
Ate, ibinidyo ko na lang sa Portuguese.
Ano bang sumakop sa kanila? Portuguese, ano? Portuguese. Sa atin naman, ano? Espanyol. Nasakop din sila mga kainsan, eh. Eh, ingay ng kulilis ay. Tanghalin tapat. Ipanananghali. Sir, can I borrow your the picture? Yeah. This one. Ah, Fisher Wharf.
Ha?
Kaya mga kainsan, ito po ang pupuntahan namin. Ito na yun. Fisher Wharf.
Fisherman's Wharf.
Ah, Fisherman. Ah, Fisherman. Avalokitesvara. This one. Okay, thank you, sir.
Kapit na daw sa
Corpo de Borreros.
Alam mo, naiintindihan ko lang dito yung Portuguese. Alin din? Yung mga signage. Yun. Pero yung sa Portuguese, yung motorsiklo nila, walang R. Motosiklo.
Para mga may translation sila ng Portuguese, ano?
Mm. Eh kasi nga, ano,
Matagal din ata silang nasakop ay. Nasa Kaybiang na po kami.
pati tayo may electric fan.
Kailangan yun eh, para hindi mainit.
Casa Real. Oh, dami nga naman kasi dito ano.
Doon natin pupunta pala. Ay, ang ganda. Akala ko sa loob tayo. Brother, only two.
啊？
Oh, no, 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 no. Four, four.
哦，
He's just joking.
Oh, no. <laughs> Just joking,
He's
那个 6 p.m.
brother.
啊
Ah, okay.
okay.
，OK，那个 6 before 10 minute wait bus 6 before 10 minute，那个 5:50，wait bus，OK。
Ah, okay. Okay. Ah. Before 6.
We have to be there before 6.
We have to be there exactly, sa?
啊。
Exact.
30 minutes, 20 minutes before. Yan, dito na po kami. Salvi Pago, Papago. Piscatorum. Ah, dati siyang stadium.
Okay, guys. 1, 2. Okay.
Ikaw na, ipipicture kita dun.
Picturean mo ba?
Dati siyang stage po. Oh.
Uy.
Ano, ano? Ikutin natin. Ay, bihira lang ang makapunta din po ay.